Lancer Tactical na sira. Ngayon ay firing three seventy-six. Hindi niya to pinagalaw eh. So talagang binuhay lang natin. So yeah, maririnig mo yung tunog. Full auto. Okay na, okay na. Nung una kasi dito na ano, sira yung sa pinion. So,
Sakit niya.
kahit ganun lang F P S, no? So yun, okay na rin siya. Yung Delta hindi na natin napakita pero swabing-swabe na yung Delta. Ayun, kay sir yun. Happy na, happy ka naman sir.
<laughs>
Ano yun eh, nung tinesting ko three sixty F P S. Ngayon, naging ano, no? Naging mamaw.
Pwede mo na pagsabayan.
Oo. Eto, sabihin mo kay sir, naka-E P U to. Hindi advisable na nag-i-stay yung battery na nakasaksak. Kasi madidrain. Yo. Ah, ang daming baby nila sir. Lahat nagkano, kasi nagbagyo kaya nagkasipon. So, mamaya na natin to, yung biniling unit ni sir. Yan, yung Poseidon, okay na rin, nagagamit na rin. So, kumuha rin sila sir ng, ah, E N C na ano, six oh seven to M four. So, yan, kay Sir Saturday, sakto araw mo ngayon, Saturday. <laughs> Ang aga nag-chat nun eh. So, ito yung stock F P S niya. Check natin. four twenty-five F P S. Ay, clean yan, pero four, four twenty-five ba? four twenty-five point eight, four nineteen, full auto. So, yan yung stock na F P S niya. Masakit to. Ayun yung kagandahan kay E N C, lalo yung batch natin dito, no? Ah, naka-tune na yan. So, Bye bye baby. Saka na ng Nueva Vizcaya. Mamaya may pupunta, taga Cabanatuan naman.
Oo.
Malapit sa inyo yun eh, no? Yeah. Gigil na gigil na ba si boss niya?
Yun.
Siyempre, meron tayong freebies. Yeah. Yung ano sir, battery pinili niya, light poly na. Yeah, stock battery na. Yung magazine. Yung kay boss, dito may kasamang extra magazine na three hundred rounder. Yun yung stock magazine nito. So ang gusto niya mangyari, mag-extra siya na shorty. Kasi one eighty rounds lang yun eh. Ayaw niya ng itsura ng mahaba yung magazine. So, okay na tayo dito. Ito yung ano, yung may extra magazine siya. Ah, ano naman to? T-type. Susian mo. Punuin mo ng three hundred rounds. Sususian mo siya. Pag lumagitik na, tago mo na yung susi kasi kaya niya nang ubusin yung three hundred. Hindi mo nakakamutin dahil wala ka namang kakamutan. Kaya ayaw niyang gamitin yan. Gusto niya raw yung maikli dahil ganyan daw ang forma. So ito naman try natin yung pang-mitigate natin. Kaso, kaso, yan, peram ako ng battery niyan, ano sir. Iyo, kailangan natin ng Putin's plug. So di na natin kinakabit yung ano, di na natin kinakabit yung bats pa kasi maganit pa bago. Medyo madugo sa kamay.
May box yan siya.
Yung eto, kaso hindi na siya kasya.
Paano ko gagamitin?
Nakahiga. Kung may mapapatungan siya na nakahiga na lang. Ito naman, nakatigpit naman siya. So nakaganon lang.
Oh. So, ito yung sumikat. Sumikat to sa ano namin eh. Channel namin. So, ito yung F P S niya. Ayan, yung mga nagtatanong bakit isang bala lang daw yung bote. five hundred F P S lang to. Ayaw maniwala ng iba eh. Oh, chrono check. five hundred. Ayaw maniwala ng iba eh. Akala nila ano yan. Oh, four ninety-nine. Oh, tumawad pa ng piso. four ninety-five. Oh, five hundred, di ba?
Ibang
Oh, ayun lang naman yung ano niya. No? Pero tahimik, di ba? So, full auto natin. Baka magbago. Wala, five hundred talaga eh. Oh.
tahimik na.
So, dami nagtataka bakit daw isang bala lang yung bote. So, ito yung tunog niya talaga. Full auto. Hmm.
Wow.
Bala. So, yun. Kaya gigil na gigil na yung may-ari nito. <laughs>
Hindi naman tamaan.
Hmm. So, eto nakatono na rin to. Ang bala dito, pinaka-the best. point thirty-two. Yun ang pinaka-the best na bala rito. Subukan na. Ay, oo, may ano nga pala to. Extension. Oh, may battery na siya.
Pwede yan, no, dito.
Ah, pwede naman.
Yun.
Basta wag na lang siyang madaganan.
Ito na lang sa box.
Pwede. Pwede na lang sa box. Kaso, mahaba na siya. Eto, pull down, sir. Pero since bago kasi, medyo maganit to eh. Yan. Medyo masakit pa sa daliri. Yan. Bye-bye. Ang dami tumingin nito dyan sa shop. Ito, pinaka-the best yan. Alam mo, hindi pantay. Ayun. Takluban na. Yes, sir.
Hindi mo narinig pa yung mga putok.
Okay na, Weng?
Pinakasulit ko talaga to.
Mm.
The best yan.
Ganda.
Sulit na sulit.
Baka mag-build nga rin ako ganyan eh. Na-discover ko eh. Pwedeng ano eh, mapanakit eh. Sa Poseidon nakakabit yan, sir, dito.
Bago na itong bili? Bago na itong bili?
Hmm. Na-in love siya.
Bago na naman ganyan.
Sabi nga niya, lagot na daw siya sa misis niya. Sabi ko, sabihin, nanalo sa raffle.
Ito yung pinagawa niya.
Yan. Ano pala yan, sir? Akala ko noong una okay. Yung pala, sunog yan.
Magasin to kaya ano?
Hindi, yung pinantry natin. Ayan. Ito, box lang to nung kanyang optics. So, ito sila. Then, ito yung magazine pala niya. Magazine na to. Lagay ko rito.
Ganda yun.
Sayang, hindi na ito tanggal.
Saan sa'yo eh?
Masaya na rin yan. Makasabay na yan. Siguro range niya, mga one fifty to two hundred meters.
Malayo pa rin.
Ah, point thirty. Kasi pagka magaan ang bala, ganda ang baril mo, nakatono. Eh yung bala mo, point twenty-five, point twenty-three. Hinahangin lang.
Ay, pala.
Hinahangin lang. Hindi gaya pagka mabigat, mas ano, mas malayo yung nararating. So lahat sila okay, no? So one, two, three, four, five, six na unit. Ah, hindi, five units lang pala. Box nga pala ito ng ano.
Ito na ilagay ko dito kanina. Yun. Kasya kaya.
Mukhang negative.
Ano to? May laman to? Wala. May laman to?
May laman. Bago din yan.
Ano ba binili niya?
Kay Saturday.
Hindi. Yung ano isa kasabay.
Ah,
Tanggalin ko yung karga ito.
yung pwede, kung tatanggalin tong padding. Yan. Yan yung stock na sight niya. Yan, kasya siya dyan.
Ipakabit ko kaya itong sight, sight dito.
Hindi. Ah, neto. Kasi di ba nakascope siya, sir? Yung harap, di ko na tinanggal. Yung likod, tinanggal ko yung likod.
So ngayon, walang anong scope dito.
Yan, yan naman ang walang scope. Nasa iyo.
Panlipad.
Hindi na yan ipapatanggal naman. Naikabit na sir.
Hindi, tsaka pang, pang firearm niya na lang daw ito eh.
Oo.
Halimbawa, may gustong sumubok.
Ganda nung ano na yun, Win, eh. Ganda.
Yung build na yun, no, sir?
Oo.
Gulat nga, pwede palang gawin sa H K yun eh. So yun, ayan, oh, bound na sila, papunta ng Nueva Vizcaya. Shoutout kala sir, no? Tsaka sa mga boss natin dyan sa L T O.